Okay, game mga ka-Rhode Island Red. This is J C of Alpha Agventure, and uh, I'm going to share with you something that is uh, science-based, experience-driven, and technology-oriented. And specifically, ang pag-uusapan natin or i-share ko sa inyong knowledge ngayong araw na ito, in this episode ay tungkol sa Rhode Island Red. Uh, sa pagbabakuna ng uh, Rhode Island Red. At yung ibabakuna nga natin ay yung N C D uh, B one B one. N C D stands for Newcastle Disease. Okay, Newcastle Disease, B one uh, type, B one strain. Okay? So, para saan ba yon yung uh, N C D B one B one na bakuna? Ah, itong, uh, pag, ang pagbabakunang ito ay prevention siya sa Newcastle Disease. N C D nga, Newcastle Disease, virus yun. Virus sa mga uh, poultry animals tulad ng manok nga. Ngayon, uh, saan ba nakukuha itong Newcastle Disease na to? Sino yung may dala nito? Usually nakukuha ito dun sa, most often than not, sa dalawang pamamaraan eh. Uh, una, kapag yung mga ibon sa paligid, no? Uh, mga migratory birds, dumaan sa farm mo, eh sakto nung pagkadaan niya, dun siya nagdumi. Okay? So nalaglag yung poof niya. At nung nagkataon, may, may dalang sakit yung poof niyang yon, which so happen, unfortunately, na ano, which so happens na Newcastle disease siya at dumaan or naapakan ng manok mo yon. So carrier, carrier na ngayon yung manok na yon na nakaapak doon sa poof ng migratory bird na mayroong Newcastle disease ng Newcastle virus, no? Yung N C D nga, Newcastle disease. At kapag ka, uh, infected ng manok mo, uh, nagdumi siya, nabahing siya, or kapag uh, ipinagpag niya yung watery eyes niya, napunta rin sa mata ng kasamahan niyang manok yon, matatransfer na ngayon ang infection. Okay? Ano ba ang sintomas ng isang manok na mayroong Newcastle disease or N C D? Ito yung mga manok na mayroong nasal discharge. Lumalabas sa ilong nila, pwedeng sipon, pwedeng hindi sipon. Uh, minsan yung kanilang pakpak kahit malamig ay nakabuka, na akala mo ang init-init, nakabuka tapos nakalaglag, no? Newcastle disease yun, parang nanghihina sila. Uh, drooping wings ang tawag dun sa English. Ano pa? Uh, watery eyes, na which is usually nangyayari yun sa mga sinisipong manok. Minsan may bula-bula ang mata niya, no? Akala mo may sore eyes, no? Uh, ano pa? Uh, yung kanyang uh, dumi, poof niya ay greenish, mala-green, may halong green. Uh, ano pa?
Uh, ito yung mga napaparalyze na, na manok. Minsan eh sobrang hina nila na nalalaglag na lang minsan. Halimbawa kung wala silang uh, housing, kung nagba-backyard ka lang at wala wala silang housing, sa mga mangga sila naka, naka ano nakahapon, nalalaglag na lang basta-basta. So posibleng Newcastle disease yun. Isa, isa yun sa mga simptomas. So uh, itong N C D B one B one na to, uh, dalawang klase yan, N C D B one B one tsaka N C D Lasota. Uh, itong N C D B one B one B one na to ay mas, mas mahinang klase ito ng N C D vaccine, pang sisiw. No, age uh, at least one week. So ganito itsura niyan. Uh, kapag ka, so ito yung solvent niya, itong kulay blue. Solvent. Ito yung bakuna. Live vaccine ito. No? Close up natin, no? Ayan. Live vaccine yan. So make sure kapag bumili kayo ng ganyan, uh, dapat lalabas yung uh, yan, nakasulat na yan. N C D B one, B one strain and B one type. Walang B one type dyan, pero B one strain dapat ganyan ang lalabas, no? Uh, ano to eh? N C D B one B one plus I B. Kaya may nabasa kayo kanina na infectious bronchitis. Ayan. Ayan, no? Focus lang natin. Ayan. So, dapat yan ang nakasulat. Bakit? Kasi kapag ka bumili kayo ng uh, gumburo, uh, Gumboro, ano pa ba yung isa? Ito, N C D B one B one nga, tsaka Lasota. Parehas lang sila ng uh, vial. No? Ito lalagyanan niya, no? Parehas lang sila. So, kailangan basahin niyo yung naka-fine print. Kasi baka mamaya, may, tu may, uh, may patak nyo sa isang uh, day old or one week old na sisiw, ang Lasota kaagad. Mas mataas na ano yon, uh, klase ng vaccine na maaaring hindi pa kayanin ng immune system ng isang uh, one week old or even less na Rhode Island Red or kahit anong breed pa ng manok yan. So, magbasa tayo, no? Huwag tayong umasa doon sa, ah, napanood ko sa YouTube video ni ganito, ni ganyan, ang botelya ng uh, N C D B one B one ay ganun. So, basta ibinigay sa akin ng sales lady ng poultry supply, tanggapin ko na lang yon, amen lang ng amen. Uh, ingat lang. Lalo pa kung yung sales lady or sales boy ng poultry supply na pinagbila ninyo ay hindi kabisado yung mga ganong bagay-bagay. No? Kasi baka mamaya kinuha niya sa ref, ah, eto, ganito ituro ng boss ko, N C D B one B one, di niya alam, gumburo pala yon, patay yung mga manok mo. More likely. No? So ngayon, takpan ko muna.
Kapag sinangkap natin yon, o pinaghalo natin yung solvent tsaka yung vaccine, uh, make sure dapat mapatakan lahat ng mga dapat na mapatakan ng vaccine within two hours pagkasangkap. After two hours, mababawasan na yung potency or baka mamaya hindi na potent yung vaccine natin. In layman's term, mawawala, mawawala ng bisa. Kaya, may yelo to eh. Oh. May yelo. Okay? May yelo yung cup na dala ko. Bakit? Para uh, ma-maintain yung potency nga ng vaccine natin. Okay? So ngayon, kapag may tira tayo sa vaccine na to, may tira tayo halimbawa, kasi yung isang uh, vial na to, good for one thousand heads, one thousand dosages yon. Kung nasa halimbawa, in, in this case, nasa mga five hundred to six hundred lang ang mga papatakan namin, yung matitira, hindi ko isosoli sa ref yon and then uulitin kapag may bagong pisa. Hindi. Ang gagawin ko, i-dispose ko. Paano i-dispose to? Dalawang pamamaraan. Pagkagamit niyan, lagay mo sa palangganita o dun sa kagaya nito, lagay mo yung lahat, no? Lahat ng uh, vial at yung cup na yan, ibuhos mo yung laman niya, yung kulay blue. Ibuhos mo dito, lagyan mo ng chlorine, Clorox. At yung kulay blue na yan, after a few minutes, magiging clear. So, pagka naging clear na, na siyang ganun, ang gawin mo, yung liquid, pwede mong i-flush sa inodoro. O kaya ibaon mo sa lupa. No, kasama yung mga botelya. Huwag niyong gagawing ilalagay lang sa, pagkatapos magbakuna, ilalagay lang sa basurahan, susunugin, huwag ka, hindi tamang uh, disposal yon ng vaccine. Kasi once na na-activate, uh, alalahanin ninyo, virus mismo yon, no? N C D, uh, uh, N C D virus yon, Newcastle disease uh, virus yon. Kapag na-activate yon, uh, maaaring maging cause ng peste sa farm ninyo yon. Lalo pat kung mayroon kayong ibang mga alaga na hindi na, na nabakunahan ng N C D uh, uh, B one B one vaccine. Okay? So proper waste, uh, proper disposal ng vaccine. Ano yung second, second way? Pwede ninyong maghukay kayo ng malalim-lalim, tapos ibaon, ibuhos yung laman doon sa lupa. No? Huwag niyong ibabaon yung bote, yung vial, nang may laman pa. Ibuhos niyo yung laman doon sa hinukay niyo na malalim-lalim, at least three feet, and then isama yung bote, and then ano ninyo, uh, tabunan. Bakit kailangan malalim? Kung nasa free range area yung lupang uh, binungkal mo, hinukay mo, baka mamaya kapag nagkahig ang mga manok mo doon, pabo, et cetera, baka mak- makalkal pa yon. Lalo kung mababaw lang ang pagkakahukay. So kailangan yung lalim niya, uh, manipis na lang yung chance na mahalukay siya ng mga manok mo kung naka, nasa free range area yon. Okay? So ngayon, Dahil dalawang oras lang ang, ang meron tayo, uh, pagka sangkap nito, ang gagawin ng kasamahan ko ngayon sa, sa mga caretaker sa Alpha Agventure, si Michael, gagawin niya, ang turo ko sa kanya, titimbangin muna ang mga sisiw. Gaya niyan. Meron, meron tayong digital uh, timbangan doon. Titimbangin ang mga sisiw, pagkabigay sa akin, babakunahan ko and then shoot sa brooder kaagad. Ganun ang pasahan ng trabaho para mas mabilis. Okay? Bakit kailangan magtimbang? Uh, to make sure na nasa standard or preferred timbang namin ng mga sisiw dito sa Alpha Agventure. Bawat farm may kanya-kanyang uh, standard na uh, timbang para sa mga breeder. Ako kasi, alam naman ninyo sa mga nakaraang video ko, sinabi ko na hindi porke lumabas ang itlog sa puwit ng manok, eh i-incubate ka agad. Hindi. Meron pa tayong egg selection process. Pagkapisa niyan, hindi porke napisa siya galing sa incubator, eh automatic ay candidate na yan as a breeder. Hindi. Kailangan timbangin muna. No, kailangan pumasa siya dun sa standard natin na na hindi siya bababa sa at least thirty grams, no, yung uh, yung sisiw na day old. Okay? Day old, as days go by, bumibigat syempre. Okay? So, ganun ang monitoring namin. Na tinitimbang namin ang mga manok dito from day old hanggang week twenty-one. Uh, every week yon tinitimbang namin to make sure na yung ipinapakain namin sa kanila ay nako-convert properly into body mass, uh, expected body mass nila. So, without further ado, ipapakita ko sa inyo ngayon paano, paano nihahalo to. So, ayan ha, may yelo yan. Ito yung uh, ito yung ating solvent. Hmm, ayan ang ating solvent. Ihahalo natin dito. So, let me show you. I'll go behind the camera habang pinapakita ko, ano. So, tanggalin natin yan. Ayan.
So ngayon guys, may dalawang may dalawang ganito na ibibigay sa inyo. Ito yung kapag magda-drop, ida-drop na ninyo yung uh, naihalo ng vaccine doon sa solvent. Ito yung kapag ihahalo nyo, i-mix nyo. So ganito siya gagamitin. So tatanggalin nyo yung rubber stopper, natural, ng vaccine, at saka nung mismong solvent. So ilalagay nyo lang na ganyan, dulo-dulo, kahit aling dulo dyan, salpak nyo lang, and then ilagay nyo ganito. Okay? So ngayon, lalagyan nyo lang ng tubig, tapos ibabalik doon para may halo. Ganyan-ganyan lang. Do it ten times kung gusto nyo. Ayan. Para lang maihalo. Wala naman nakalagay doon sa indication kung ilang beses mo siyang ibabalik-balik rin na ganyan. Basta importante maihalo. And by the way, itong uh, N C D uh, B one B one na vaccine na to ay meron siyang uh, streptomycin sulfate tsaka penicillin as the uh, uh, bacteriostatic agents, no? Tapos meron din siyang amphotericin B as the uh, fungistatic agent. Ano yung mga binanggit kong yon? Yung uh, streptomycin sulfate, penicillin at saka uh, amphotericin B. I-google na lang ninyo. Ano yung role nun para ma-prevent ang uh, N C D uh, disease, Newcastle disease sa manok, sa Rhode Island Red. I-google na lang ninyo para meron kayong take-home assignment. So kapag okay na siyang ganyan, okay, tatanggalin natin to. Okay, ipapalit natin yung pang-drop natin. Ito yan. So meron na tayong pang-drop. Okay. So yung pagda-drop nito, isang beses sa isang mata or doon sa butas ng ilong niya. Okay. Ngayon kung sa uh, actually yung butas ng ilong, yung tenga, bibig, mata, connected lahat yan sa esophagus eh. Ito yung magiging checkpoint niya sa lalamunan. Connected naman lahat yan po pwede. Pero kung uh, susundin yung na nirekomenda dito, intra uh, O intra, intra-inocular ba nakalagay dito? Sa mata yon, no? Uh, sa mata ilalagay. So kapag pinatak sa mata, hintayin mo munang kumurap yung manok, sisiw, para siguradong pumasok ang uh, vaccine sa sistema niya. Okay? Sa mata. Hintayin kumurap. Kapag ka, kailangan buong patak, no? Isang buong patak, hindi pwedeng kalahati lang. So kung dumaplis lang sa mata dahil malikot siya or hindi ka pasanay, ulitin mo siya. Okay? So ayun. Kaya tayo naggaganito sa umaga, eh, sa madaling araw, kaya sa takip silim na ganito, ay medyo tahimik na ang mga sisiw pagka ganitong oras. Okay? Less stress sa kanila. So, umpisa na natin. Sana nakikita nyo pa dahil medyo madilim na. So, kaya medyo matagal bago ko bitawan, mini-make sure ko muna na kapag sa nostrils ko pinatakan, eh pumapasok. So, ganun lang ang pagbabakuna natin, ano? Dito sa mga sisiw natin. So, hindi ko na tatapusin yung uh, lahat ng ito para mas mabilis tayo kasi nahabol ko itong two hour na time period pagkasangkap niya. Kailangan mabakuna lang na lahat ito. Okay? So, kung may karoon kayong mga questions, comment nyo lang. At uh, sana nakatulong ito sa inyo. Okay? So, this has been J C of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming. Thank you.